Po ako dun sa ano, sa taong hihingian ko ng tulong. Ah, magpapanggap po ako na na pulubi. Eh, tignan po natin kung tatanggapin ako. At saka titang titignan po natin kung pakakainin ako kasi hihingi po ako ng ano, ng tulong na ako'y nagugutom. Tara po guys.
Mamita, saan ka pupunta?
Dito, mamamalimos ako. Gugutom kasi ako eh. Humingi ako ng pagkain, walang papakain sa akin. Kaya lumabas ako ng bahay. Eh, gusto ko pumunta rito eh. Tao po! Pwede po bang makahingi ng tulong? Gusto ko po kasi ano, nagugutom po ako eh. Gusto ko po sana makinom tsaka makikain. Salamat po, bait naman ninyo. Eh po pala yung bahay niyo. Eh, nangingin po kala ko, ano po ba pangalan niyo?
Edith po.
Edith. Ilan po ang anak niyo?
Tatlo.
Ano po? Ano trabaho po ninyo?
Ay wala po, dito lang sa tindahan.
Ah, tindahan. May tindahan po kayo?
Oo, ito.
Oo, kasi galing po ako ng Caloocan. Eh, meron po akong pinuntahan.
Oo.
Eh, wala naman, wala naman tao nga, nag, nala- nagpunta raw sa Manila, nag-Christmas daw po sila. Eh, kaya natanong ko parang may tao dito sa bahay niyo, kaya dito ako nagtuloy. Eh, kung pwedeng makikain po sana sa inyo, meron po ba kayong konting pagkain? Hihingi po sana ako eh.
Ay ito po. Eto po, oh.
O, sige po, salamat po. Ako, nanginginig ako sa gutom. Nanginginig ako sa gutom. Gutom na gutom ako. Mm, ang sarap naman po nito. Sarap na po ito nyo. Saan po niyo binili ito?
Dito po, lutong Bulacan po 'yan.
Ay, naku, salamat naman po. Kaya naman po ako nagugutom, ang sakit-sakit na po ng tiyan ko eh.
Ay, nag-aano kayo dito sa Bulacan?
Kasi meron po akong pinun- pinuntahan eh. Kaso po yung pinuntahan ko, wala daw po nasa Manila. Eh ngayon, sabi ko, paano ako nagugutom na ako?
Hmm.
Eh gusto ko ka kung ganun ano, kumain. Sino ka ako kaya makakainan ko? Kaya po kaya pa po ako lakad ng lakad, naghahanap po ako ng taong mapupuntahan ko. Eh buti nandito po kayo. Ano po trabaho nyo?
Wala po, dito lang sa tindahan.
Ay, dito po sa tindahan. Ah, ma- kamusta naman po yung Pasko nyo?
Ay, Nakaraos naman ho kahit papaano.
Kaya po, Merry Christmas po, Happy New Year.
<chuckles>
Ah, talaga po sinadya akong pumunta sa bahay ninyo para makikain. Eh, ngayon po, meron po akong ibibigay sa inyo regalo. Ah, yung regalo ko, sandali lang po.
<laughs>
Ito po regalo bibigay ko sa inyo. Ito po yung regalo bibigay ko sa inyo. Tanggapin po ninyo. Ito po yung sobre. Para sa inyo po ito.
Aba. <laughs> Ay, marami pong salamat.
Ayan. Opo. At saka, ito pong ano, ah, konting regalo ko sa inyo.
Kunyari.
Aba, ay talaga po namang
Talaga pong ano, hingi pa akong tubig, pwede makainom.
Eto po ang tubig.
Salamat po. Ang bait naman ninyo.
<chuckles>
Hmm, tubig pa lang, masarap na. Hmm. Ilang taon na po kayo?
Sixty na po.
Ah, sixty. Ako po seventy na. seventy na po ako. Marami pong salamat. Ah, bibigay ko po sa inyo ito bilang ano, pagtanggap sa akin. Maraming maraming salamat po. Merry Christmas, Happy New Year po.
Ay, salamat din po.
Apo, ako po si Mamita. Nag-vlog po ako.
Ah.
<laughs> Nag-vlog po ako. Ako po si Mamita.
<laughs>
Mamita Vlog P H.
P H.
Yun po. Ngayon, i-subscribe niyo po ako. Makikita niyo po yung mga ano ko ron. Mag-follow kayo sa akin. Mag-like kayo.
Search niyo po Mamita Vlog.
Research.
Mamita Vlog.
Mamita Vlog.
Apo.
Mamita P H Vlog.
O sige po, hindi na po kami magtatagal.
Ah, salamat po.
Uwi, alis na po kami. Thank you po. Merry Christmas, Happy New Year.
Salamat po.
Opo, bye.
Thank you, te.
Ay, tara.
Mamita Vlog dot
Ipapa-search ko kay Leo.
Mm, makikita yung ano.
Sige.
Thank you, te.
Bye-bye, bye-bye na po. Uwi na po kami. Pwede na siguro kami umuwi ngayong gabi. Tara po, guys. Uwi na po kayo. Sige po. Uwi na. Ilang minutes yun na?